So ayan mga kabarako, meron tayo ditong barakong baak. So meron tayong tinuturuang magmekaniko. Tuturo natin kung paano mag-install. Yun, na-install na niya yung sa kicker. Sunod yung idle gear. Ito. Yan. Oo, pakabila, kabila. Yan. Yan, lagay mo yung lock. Yan, tinuturuan natin siya kasi bago pa lang nagdagdag tayo ng panibagong mekaniko. So pag medyo madalang ang gawa, siya ang pinagbabaklas natin, tapos tinuturuan natin paano mag-install. Ilubog mo pa na kaunti yung bushing. Yan. Bale, ang nasira nito ay nasa na yung naputol. Naputol yung pinakang stopper niya sa kicker. Napalakas ang sipa kaya yon. Ano, kabit na yung lock? Yan. Ni isa-isa natin para mas... Yan, sumute na sa kanal.
Oo.
Ayan, okay na. Clutch housing, sunod. Hindi na uulwa. Tingnan mo, hindi na uulwa. Okay na. Ikot mo nga yung lock, ikot mo kung maganda yung lock, yung lock. Hindi, yung lock lang.
Ganit na.
Okay na, kapit na. Pero mahapit yung ano, yung spring ng kicker, hapit.
Oo.
Okay, sige, kapit na. Yan, sa kabit naman niya yung clutch housing. Okay. Tapos yan, lock. Tapos, clutch hub. Ayan. Pangontra. Nut na 22. Yan, siya ang ating tinuturuan ngayon. Basta sabi ko, tandaan lang lahat ng binabaklas niya. Ibalik lang ng dati. Hapitan ang mga lumuag. Yan, doon mo naman kukontra niya sa ilalim. Ilalampas mo yung bakal. Hindi, ibaba mo yung bakal na yan, pangontra. Ibaba mo, pababa. Yan, oh, dyan. Tapos lagay ka uli ng bakal dyan. Yan. Pag kaya mo naman lang walang pangontra, hapitan mo lang. Basta hapitan mo lang todo yan. Yan, hapitan mo todo. Dapat yan ang hapit na hapit.
Kapit na. Dapat yan todo ha. Yung nangingibit ka. Pag lumuwag kasi walang batak yan. Katulad ni Limuel, nagawa dati. Pagkakabit, hindi nahapitan. Baka ulit siya kinabukasan. Okay na, lining na. Palabas yung plate ha. Nakapagkabit ka na naman yan. Basta palabas lahat ng plate. So ayan. Mamaya, tayo na may tutorial na ng mga pagkakabit ng lining. Tutorial na tayo. So yun, panoodin nyo na lang yung video yon. So ito, alam na naman niya na yan, kabisado na niya. Yan, yung hindi pa marunong sa clutch lining ng Barako, may tutorial naman tayo sa YouTube. Panoodin nyo na lang, search nyo na lang paano magpalit ng clutch lining ng Barako. Nandun yun, step by step, hindi kayo maliligaw. Yan. Spring. Aba, yung ano ba? Bearing. Ay. So ayan, kinakabit na niya yung cover. Yan ang naging sira po niyan. Napunggal po yung pinakang stopper o stopper ng kicker. Naputol, so umingay siya. Kaya binuksan natin yung tagiliran. Naputol lang yung pinakang parang flat bar na maikli. Nandun na sa may-ari kasi naputol. So yun lang pinalitan natin. Kasi lumalagitik, ang lakas kumalampag. Kala na may-ari doon na sa gitna. Sabi ko hindi oh, dyan lang sa kabakyan. Hindi rin namin na alam na yun na naputol. Akala ko nawala yung silak ng idle gear. So hindi pala nawala. Naputol pala yun sa may stopper ng kicker. Kaya umulwa yung kicker. So ayan, kinakabit na ng ating tinuturoang panibagong mekaniko. Yan, medyo madalang ngayon, tatatlong ating customer. Kaya nakakapag-video tayo. Pero pagka malakas at tutok, hindi natin makuha mag-video kasi siyempre abala. Matagal akong walang upload sa YouTube kaya medyo ito i-upload natin to ng konti.
Kung gusto nyo namang mapanood yung buong tutorial, search nyo na lang dun sa ating pang ibang video na doon ang kung paano magbaak ng barako. Yung nga pala nag-comment doon sa iba kong tutorial na kung paano daw naman yun sa mga Supremo. Madaming kinoment doon. Basta nakakaroon tayo ng pagkakataon makapag-video sa mga TMX Supremo, gagawa tayo ng tutorial doon. So yan, antayin na lang natin maikabit lahat ng tornilyo, tapos paandarin natin yun. Yan, tapos na natin ikabit. Pinupunasan na. The moment of truth. Paandarin na natin kung wala nang ingay. Naman. Hindi, wala. Okay na, wala na siyang ingay. Okay, kumbinsi.